Hello mga kasari, good evening po sa ating lahat. Time check natin is 7:05 PM. Ayan, so 6 PM pa lang, natapos na tayo sa ating paglilinis ng ating pamamahay. Kaya napakasarap naman sa pakiramdam na medyo maaga tayo nakatapos ng ating mga gawain. Kaya lang, dahil nga namili tayo kaninang umaga ulit, doon sa suki natin ng grocery. So, meron na naman tayong for display. Kaya hindi ko muna siya na-display din dahil nga gusto ko siya mai-share sa inyo. At saka isa pa, kahapon naman, Independence Day. So, June 13 na pala ngayon, 2024. Kahapon, Independence Day, ay maaga tayong umalis dito sa bahay kasi kaming mga women's member kasi ako. So, pinapunta ako ng aming presidente doon sa City Hall para mag-celebrate nga ng Independence Day. So, mabilis lang naman natapos, before 9 AM, natapos naman na. So, tapos, dumiretso lang ako doon sa suki natin ng mga wholesaler. Bumili ako ng mga paninda natin, ng mga slow moving items. Napakamura ng mga nabili natin. Malaki yung tutubuin natin sa ating mga slow moving items. I-share ko lang sa inyo, ipapakita ko sa inyo yung mga napamili natin kaninang umaga sa suki natin ng grocery. Tapos, yung nabili rin natin ng mga slow moving items, hindi naman kasi yan basta-basta na expired. Ang sarap sa pakiramdam na maaga ka makatapos ng iyong mga gawain, di ba? So, kaya heto, paupo-upo na lang tayo, nakataas yung aking kamay dahil nga alam nyo na yung ating pananakit ng ating upper shoulder, upper back, left and right. Pero mas malala talaga itong kanan ko. Kaya talagang pag nakaganito nga, sabi ko nga dati eh, na medyo nare-relax siya, medyo hindi ko nararamdaman yung sakit. Kaya yan, nakaupo tayo sa ating tindahan. So, 'di ba, ang sarap ng pakiramdam na ganito na naghihintay ka na lang ng mga bumibili, 'di ba? <laughs> Kaysa yung habang may ginagawa ka, eh talagang maya't maya yung mga bumibili, kaya talagang hindi mo na alam kung anong uunahin mo na trabaho. So, sa akin mga kasari dyan, sino mga relate, di ba? <laughs> Nakakaloka lalo na pagsapit ng hapon. Yan na yung pinakamaraming customer natin talaga yung hapon dahil nga mga nag-uuwian, yung mga pumapasok sa trabaho, hapon hanggang gabi na yan. O, di ba? Kaya mga ganitong oras talaga kasatsaran ng mga nagbibilihan. So, habang walang bumibili, isi-share ko na sa inyo yung ating mga napamili kaninang umaga, tsaka yung mga nabili natin ng mga slow moving items. Grabe, napakamura. Kaya tiyak, ang laki natin kikitain natin sa ating mga slow moving items.
So, ito yung ating mga napamili kanina sa suki nating grocery. Ang dami nating mga chichirya, diba? So, binitbit ko lang talaga yan, guys. Hindi na ako nagpasundo sa anak ko kasi nakakahiya naman sa kanya, diba? Kasi pag alis ko pagpunta ng grocery store ng suki ko, ay kakagising lang niya. Kaya hindi ko na rin siya inabala. Nagtiis na lang ako kahit medyo mabigat yung ating mga dalahin. Ayan. Ay, may mga shampoo dito. Ito yung malaki na Champion na Fabricon Blue. So, may bumili na nito kanina isa, kaya nabawasan to ng isang piraso. Tapos, may nabili ulit tayo. Bumili ulit ako ng Sunsilk na pink na dalawang type. Tapos, may free kasi siya na 3 pieces na Cream Silk na pink. Sayang yung karagdagang kita. So, may karagdagang kita tayo dito ng 27 kasi 9 pesos yung benta natin ng Cream Silk conditioner. So, ito yung Ariel. Meron ulit tayo ng buy 6, get 1 free. Karagdagang kita ulit ng Ariel natin na isang piraso. So, madalas mag, ano to, madalas siya mag buy 6, get 1 free yung Ariel. Kaya, madalas din naman ako bumili nito kasi fast moving sa akin ng Ariel. Pati yung with Downy, madalas din yun na mag buy 6, get 1 free. So, yan, Kala yung 33% more. Tapos, yung ano natin, mabentang Keratin Gold, isang type. So, ito guys, kasama ng mga chichirya, meron akong dalawang garapon dyan ng Stick O na napakamabenta sa akin ng Stick O, kaya lagi akong bumibili niyan. Plus dito yung laman nito is mga ano lang, noodles. Ayan, yung Lucky Me beef tsaka chicken na ubusan ako. Tapos meron akong Tang grapes, tatlong piraso. Tapos ayan, yung pang-personal kong gamit na Sarsaya oyster sauce. Meron tayong asukal dyan sa baba, 8 pieces yata yun or 6 pieces, yung tig 1/4 na asukal wash. Ayan, DKN. Ay, DKE. Tapos, ayan, yung Kopiko Blanca, ay, Kopiko Brown Twin Pack, isang tie. So, ito na yung mga nabili natin na wholesaler, mga slow moving items na nabili natin na napakamura lang. Ayan. So, dito meron tayong yung correctional tape. 3 pieces, oh guys, 40 pesos lang siya. Ayan yung presyo. So, ayan, pinailawan ko. So, ang bentahan kasi nito sa palengke dito sa amin guys is 40 pesos. So, tatapatan natin kung magkano bentahan sa palengke. Bebenta rin natin siya ng 40 pesos each. So, may tubo na tayo ng 80 pesos sa isang ganito, 'di ba? So, sabi ko nga dito sa ating tindahan, kapag slow moving items, pwede na tayo magtaas ng presyo. Kasi dito tayo babawi ng kita dahil nga slow moving siya, 'di ba? So, tapos meron tayong nabili rito na face mask. So, yung biruin mo, ang isang balot nito, 5 pesos lang. Kapag bumili ka ng 12 na balot, 5 pesos na lang ang presyo nila. Pero pag isang balot ang bibilhin mo, isang balot lang, 10 pesos. Diba? 10 pieces ang isang balot nito guys, ang laman, 3D.
Ayan. So, ito yung ganito yung binibenta ko dito sa aking tindahan. Kasi paminsan-minsan lang din naman may bumibili, hindi naman araw-araw. Pero at least, diba, kahit pa paano nabibenta siya. So, bumili ako ng 12 pieces para naman makuha ko yung presyo nila na 5 pesos bawat balot. So, ito pa yung iba. Ayan. So, tatanggalin ko lang yung mga face mask. And then, ito, meron tayo dito yung King Ever na battery natin. Ayan o. Yung triple A, 120, 40 pieces na, o, diba? So, napakalaki ng tubo natin dito kasi yung bentahan din natin dito, same price pa rin sa palengke, 10 pesos each. So, kasi pag ever ready, slow moving talaga dahil namamahalan ng mga customer natin. Kaya ganito na lang yung binibenta natin na battery. Biro mo makabenta ka dito ng 12 pieces, nabawi mo na yung puhunan, o diba? Ang laking tubo, nakakaloka. <laughs> Ganon din yung double A, ayan o, 120 pesos din, 40 pieces. Tapos, meron tayo dito ng Mighty Bond, ayan. So, bali, 20 pieces ito. Ayan o, 20 pieces. So, ang bentahan nito sa palengke, sa grocery dito sa amin guys, 20 pesos, tsaka sa palengke. So, tatapatan din natin ang bentahan nila, 20 pesos din ang benta natin. So, malaki na rin tubo natin kasi 70 pesos lang itong 20 pieces na to, diba? Napakalaki. 4 pieces lang mabenta mo rito, bawi mo na yung tubo, ay yung puhunan mo, diba? Laking tubo talaga sa mga ganito. Tapos may nabili rin tayo dito ng Scotch tape. Ayan, 12 pieces Scotch tape. Hindi ko alam kung anong size nito guys eh. So, ang presyo nito is 80 pesos. O, biruin mo yun, diba? Ang bentahan nito sa palengke guys, kasi nakailang beses akong bili ng ganito sa palengke dahil araw-araw ko ginagamit din sa aking tindahan, 20 pesos. O, di tatapatan din natin ang bentahan sa palengke, 20 pesos din each. Makaapat ka lang ng benta ng ganito, bawi mo na yung puhunan mo, di ba? Tapos ito naman maliit, ayan, 12 pieces din. Ang bentahan naman natin dito sa ating tindahan nito, 7 pesos each. So, bali ang puhunan nitong 12 pieces na to guys, 60 pesos lang. O, diba? Ganun siya kamura din, nakakaloka. <laughs> Much better sana, diba, kung fast moving yung mga ganito, diba? Nakabili rin ako ng extra na mini fan blade LED. Ayan yung ilaw kasi para pag naubusan ako. Ang mahal kasi dito sa palengke sa amin ng ganito. Bumili ako 65 pesos each. Sabi ng tindera, ay ng cashier is 45 watts daw ito. Kasi walang nakalagay oh. Hinanap ko talaga kung ilang watts to. Sabi niya 45 watts. 65 pesos. So bumili ako ng dalawang piraso. Para kapag napundi yung ilaw namin dito sa ating bahay, o diba, meron tayong extra. So, ang hirap naman mapundi, lalo na kapag hating gabi, wala tayong mabilhan. Pwede rin naman natin siyang pambenta kapag may naghanap sa ating tindahan.
Tapos nakabili ako ng Phillips screw, 58 pesos lang. Ayan ang presyo, di ba? Nakakaloka. Green is my life. <laughs> Green lover ang iyong tindera, o, di ba?